So unang pick up natin to guys, alas ten na eh. Yeah, oh, ten oh six. So ano to? Starbucks. So ito guys, uh, bali six dollars. Yeah, so okay, medyo malapit lang to. Ayan, puntahan natin. Yeah. Okay, so busy ang ano, daming tao. Excuse me. I have to pick up the order. Yeah, I wanna take this one, Georgia, for Uber. Uber, Georgia. Thank you. Yeah. Thank you. Yeah, so busy ngayon yung ano, Starbucks. Kasi pag alas ten, gising na yung mga tao. Linggo kasi ngayon guys ah. Pag sa umaga, tanghali na magigising yung tao. So pag lumabas ka ng mga six or seven, hindi masyadong busy yan dahil uh, tulog pa yung mga tao. Meron din mangilan-ngilan pero hindi gaya ng ten o'clock. Sana maging busy talaga ngayon. Sit.
Drop off on the right.
Yeah, so message niya, leave at door. So ano naman natin. So kailangan pipicturean to guys kasi leave at door. Yeah. Sit. Ah, dito na yung pipick upin kong order. Kaya lang mahirap pumark dito dahil uh, yun nga, nakikita nyo yan. Uh, dami rin kasi nagpa-park. Yung iba customer, yung iba Uber Eats driver din. So kailangan na i-park ko maigi itong sasakyan ko. Yeah. So anyway, dito tayo dito. Yeah. Hi Uber for shoe. Shoe. Oh, that one? Okay, thank you. So, yan. Tapos na. Buti naman, ready na. Minsan kasi matagal uh, inuuna nila yung customer doon. Kaya,
In six hundred meters, turn right on Castleview Avenue.
So itong delivery guys, hindi ko makita-kita yung address kasi may mga puno sa harap ng bahay. So tatanungin ko tong isang tao na ano, uh, naglalakad.
Morning. You know number thirteen house?
Thirteen is right here.
Ah, okay. So I have to leave this side door.
You said side door? Or what?
Yeah, yeah. That's why the message.
Side, no, side door is on the on the side there.
Ah, the side door. Yeah, that's what he said.
Yeah.
Okay, thank you.
Okay.
Buti tinanong ko yung uh, ano, siguro isa rin sa ano nila to, yung pabahay. Ah, so hindi pala. Okay. Mm. Picturean natin para mas uh, sigurado tayo. Yan naman talaga ang rules. That's it. Driver ka dito sa Canada guys, lalo na dito sa Toronto, marami kang mga lugar na hindi mo niasahan na makikita mo, yung hindi mo pa napapasyalan. Itong, lalo na sa ganitong trabaho ko. Ito yung Casa Loma guys, isa sa number one tourist spot dito sa Toronto. Yeah, kaya lang may bayad yung parking niya, no? Parang palasyo, ang ganda. So maraming pumapasok dito, lalo na mga yun, mag-Halloween. So marami pa mga events dito sa buong taon dito nila ginaganap. So marami ding na namamasyal dito guys, nagpi-picture taking. Yeah, so ang ganda, no? Okay guys, so balik tayo sa pwesto ko. Ito yung malapit ako dito sa may ano, yung uh, pinikapan ko kanina nung uh, last order natin, yung pangalawa, yung Starbucks. So nakabonet na ako ngayon dahil na papunta na tayo ng fall guys, malamig na eh. So marami na ring mga taong naka ano, naka-jacket. So pag fall na, yun, uh, talagang uh, magpapalit ka na ng uh, winter tire kasi hindi pwede yung ganitong ano ko, yung tire ko dahil uh, all season yan, pero pag uh, winter talaga talagang madulas na. So anyway, um, yung bawat driver kasi guys, iba-iba yung mga diskarte para kumita dito sa food delivery.
Oh no!
Ako kasi, pumupwesto ako dun sa mga restaurant na yung mga customer na ano, yung karamihan sa kanila ay nagtitip gaya dito. Kasi yung mga neighborhood dito, eh, tingnan nyo naman, yung puro malalaking bahay. So, posibleng, halimbawa, malaki yung order nila, ninety percent talagang nagtitip sila. So, halos naman, meron, marami ding driver na pumapwesto dito. Pero, yung ibang driver kasi, they don't care. Basta ayaw nila yung uh, masasayang yung oras nila. Gusto nila deliver ng deliver kahit na kunting diferensya. Pero sa akin naman kasi, eh, sayang din kasi yung gas mo, halimbawa, di-deliver ka ng downtown. Hirap din kasi aakyat ka pa ng building, then uh, yung oras mo, then yung kotse mo, hindi mo alam kung matitikitan ka. Dito na ako sa ano, kabisado kong lugar. Dito sa mga area, bihira lang. Although may nagtitiket naman dito, pero uh, okay lang kasi nakikita mo agad pag nag-deliver ka, bahay sa bahay lang. So nandiyan lang yung kotse, makikita mo pag yung may maninikit. So ganun yung guys. Kasi ako pag uh, kabisado ko na yung mga restaurant kung saan pipick upin, kung saan ka pupwesto, yun ang mas madali. Tsaka ayoko rin doon sa downtown kasi matraffic doon. Tsaka karamihan doon one way parati guys. Di bale kung kabisado mo ron, yung ibang driver kung gusto nilang uh, mag-ano doon, mag uh, business, yung mag uh, delivery kasi kabisado doon nila yung lugar. So dito naman ako sa may uh, ano, sa area na talagang ruta ko. Gaya ngayon, umaga, anong oras na? Uh, yun, ten forty-four na. Mamaya, papuntang lunch na naman yan, mga eleven, pagpatak ng eleven. So mag-iiba na naman akong pwesto. Kasi dito, uh, karamihan kasi dito, coffee shop. Yung What a Bagel, uh, kahit lunch, umorder sila dyan. Kahit nga, ano, kasi iba-iba yung mga pagkain nila. Meron din ditong ano, puro green juice, yan. Uh, anytime naman yan, walang pinipiling oras yan. Ganun lang guys, ganun lang kung paano kikita yung mga driver. Mamimili ng order, yung mga restaurant na pinupuntahan nila, pinipili din nila. Yung mga restaurant na, yung mga customer na mostly nagtitip. So anyway, maya maya mag-iikot pa tayo. So ito guys, McDonald's, yung pangatlong order natin. It's uh, five dollars and sixty-one cents ba to? Okay, so malapit lang to guys, so it's okay. Yeah, so tingnan natin kung ano. Oh, five dollars and sixty-one cents. Okay. Yeah. Hello. B seven zero three B. three B, yeah, it's the middle. Yeah. Thank you. So, thank you very much. I appreciate it. Okay, bye. Uh.
Drop off on the right.
Hello.
Hey, dude.
You got the number?
Yeah, it's five two nine zero.
five two nine zero.
Uh-oh.
That's it.
Did you eat some of my fries? It's open.
Yeah, <laughs> there's a price there. Yeah, enjoy your food.
I don't know, man. It's open.
Yeah, okay. Thanks, man.
I'm, I'm joking around, by the way.
Yeah, yeah, no, I know. <laughs> Okay, thank you. So, andun na. Mahilig daw siya mag-joke. So, anyway, that's it. Oh, may nag-tip. Yung kanina. Kasi yung tip, after an hour or may isang oras saka darating. Tingnan natin. Yeah, one dollar. So, pwede na rin kasi wala. Kasi sa umaga, hindi tayo aasa ng walang malalaking tip. Sa gabi lang yun, pag dinner. Yeah. So, anyway, So, mayroon tayong pick up na ano, dalawang order to guys. Uh, pero isang restaurant lang. Ito maganda, isa lang pipick upin mo, isang uh, tindahan pero dalawang order. Yan, hindi ka masasayang ng oras.
It's like a cream. I can't remember exactly what it's called.
Ano to guys? Starbucks.
I got I had like one prescription for it, and then um thank you so much.
So, let's go in. You can go.
And then my doctor just like upped it.
You're welcome. Yan, so, ayun. Ready na sana.
Hi there, welcome.
Ready na to. Jillian and Christopher.
Hi there, welcome.
Hi, Jillian and Christopher?
Jillian.
And Christopher. Christoph.
Christopher, Christopher's one of these guys. I think that one.
Oh yeah, Christopher is done. I think it's done.
That's Chris.
And then the other one is Jillian.
And then Jillian, I'm still waiting on uh, one drink.
Okay, I come back. I bring it up.
Uh, she's she's uh, second in line.
Uh, okay, thank you. So, uh, lagay ko muna to sa kotse. Kasi ginagawa pa raw eh. Oh, busy sila ngayon. Itong Starbucks dito guys, walang pinipiling oras to. Kahit uh, lunchtime, kahit uh, gabi, na-pick up pa rin ako kung bukas sila. Kasi iba-iba yung mga pagkain nila eh. Hindi lang coffee. So, uh, yan ang maganda sa mga Starbucks. Yeah, so lagay ko muna to. Baka medyo malaki rin yung isa eh. Kaya, pick upin na natin. Hi, this is for Jillian, right?
Jillian, yeah.
Okay, thank you.
Turn left on McRoberts Avenue. Drop off on the right.
Hello. Give me one second. Ah, I got to order. Oh, Jillian. What's the name? Christoph, right? Give me one second. I have to check. Oh, there's a name on it. <laughs> Okay, enjoy your food. Okay, you're welcome. So, doon na. Muntik ko pang maibigay yung ano ah. Buti naman may mga pangalan kasi karamihan doon nagkakamali.
Drop off.
So, ito. Ano to? Leave at door lang. Please leave on step. How are you?
Good. How are you?
I'm good. Delivery the other day, eh? <laughs> Remember it? Okay. Enjoy your food, eh?
Thank you so much.
You're welcome.
Have a good one.
You too. Bye. So, doon na. Na-deliveran ko pala yun ng isang araw. Yeah, so mabait din yun. Okay, so instead of tip photo, i-ano ko na lang.
So ito yung mga kinita ko buong araw guys. Merong mas malaki pa dito, merong mas maliit. Depende sa mga customer kung magkano ang tinitip nila. Okay, see you guys. Bye for now.